And so, dito kami sa likod ng bahay guys, no? Ay mga G. So, meron tayong nakitang sapot dito sa likod. Ayan, ayan yung sapot niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ano, kitang-kitang pababa yung sapot. Ayan. So, ayan pa. Ayan dito po. So, kasi mga guys, nandito guys yung gagamba. Tigre na parang ano, pink yan. Uy! What is that? Spider?
No.
Here's the spider. Look, the spider here. The spider. Yan yung gagamba. Tigre na parang ano yung ano niya. Pula na parang oh. Kapal ng galamay. Kapal yung galamay guys. Kaso ano, medyo maikli pa. Hindi ganong mahaba. Ayan. So, huwag natin kunin, no? Ayan. Ay. Oh, kapal, oh. So, tara.